Bago pa man balutin ng tubig ang buong daigdig nung dumating ang Great Judgment ng Diyos sa sangkatauhan, may isang lalaking itinangi ng Diyos para sa isang napakahiwagang misyon. Siya si Enoch, ang descendant ni Jared, na kilala hindi lamang sa talino at galing sa sining, kundi higit sa lahat sa kanyang matuwid at tapat na pamumuhay. Ang buhay niyang malinis sa harap ng Diyos ang siyang dahilan kung bakit pinagkalooban siya ng isang pribilehiyong hindi pa ibinibigay sa sino mang mortal. Si Enoch ay iniangat sa mga lihim ng langit, sa mismong kalangitan kung saan nananahan ang Creator. Doon nasaksihan niya ang mga hiwaga ng walang hanggan, mga lugar na puno ng liwanag at kaayusan, kung saan lahat ng nilalang ay kumikilos ayon sa utos ng makapangyarihan. Nakakita siya dito ng mga nilalang na gawa sa liwanag, mga anghel na nagliliwanag ng higit pa sa araw. At narinig niya ang mga awit ng mga cherubim, mga nilalang na walang tigil sa pagpupuri sa Diyos magpakailanman. Ang mga ipinakita sa kanya ay hindi pa kailanman ibinunyag sa kahit sinong tao. At dito nagsimula ang makalangit na paglalakbay ni Enoch, ang unang tao sa kasaysayan na nakakita mismo ng 10 antas ng langit. Ang kanyang mga karanasan ay isinulat sa tinatawag ngayon na Second Book of Enoch. Pero FYI, ang Second Book of Enoch ay hindi kabilang sa Biblia dahil ito ay itinuring ng mga sinaunang simbahan bilang apocryphal text. Ibig sabihin, ito ay espiritual at makasaysayang mahalaga, pero hindi opisyal na bahagi ng canon of the Bible. Pinaniniwalaang isinulat ito mga 1st century before Christ, kaya posibleng nagmula ito sa mga sinaunang tradisyon ng mga Hudyo tungkol sa langit, mga anghel at paglalakbay ng kaluluwa. Mga paksang bihirang talakayin sa mismong Biblia. At ngayon magsimula na tayo. The Calling of Enoch. Sa edad na 165, ipinanganak ni Enoch ang kanyang anak na si Methuselah, na magiging pinakamatandang tao sa kasaysayan ayon sa Biblia. After 200 years, nabuhay si Enoch ng kabuuang 365 years. Isang araw sa unang araw ng isang bagong buwan, pwede maipaliwanag na kalungkutan na dumating sa kanyang puso. Habang siya'y nakahiga at natutulog, dumaloy ang luha sa kanyang mga mata kahit hindi niya alam kung bakit. At sa sandaling iyon, dalawang nilalang na hindi niya kilala ang biglang lumitaw sa kanyang tabi. Sila'y matatayog at majestic, ang mga mukha nila ay kumikislap na parang araw, ang mga mata'y nagliliyab na parang apoy, at sa kanilang mga bibig ay lumalabas ang apoy na tila buhay. Ang kanilang mga kasuotan ay kulay purple, ang mga pakpak ay kasing kintab ng ginto, at ang kanilang mga kamay ay puti na parang snow. Tumayo sila sa tabi ng higaan ni Enoch at tinawag siya sa pangalan. Nagising si Enoch at agad silang binati, pero labis ang takot na naramdaman niya. Ang kanyang mukha ay napuno ng pagkamangha. Napansin ito ng isa sa mga nilalang at sa tinig na matatag ngunit mahinahon ay sinabi, "Huwag kang matakot, Enoch. Isinugo kami ng walang hanggang Diyos. Ngayon aakyat ka kasama namin sa langit. Ngunit bago yon, utusan mo muna ang iyong mga anak at sambahayan sa mga dapat nilang gawin habang wala ka. Walang dapat maghanap sa iyo hanggang sa ikaw ay ibalik ng Panginoon."
Hindi nagtanong si Enoch, sumunod siya sa utos. Lumabas siya ng kanyang tahanan at nagtungo sa lugar na itinuro ng mga anghel. Doon niya tinipon ang kanyang mga anak, sina Metusela, Rahim at Gad, at sa harap nila, ipinahayag niya ang mensahe ng mga sugo ng langit. Pakinggan ninyo akong mabuti, mga anak ko. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin, ni kung ano ang naghihintay sa akin. Ngunit tandaan ninyo ito. Huwag kayong tatalikod sa kataas-taasang Diyos, kapalit ng mga huwad na kapangyarihan o bagay na gawa lamang ng tao, sapagkat ang lahat ng sumusunod sa kasamaan ay haharap sa pagkapuksa. Naway bigyan kayo ng Diyos ng tapang at karunungan upang mamuhay ng may takot at paggalang sa Kanya. Pagkatapos niyang magsalita, idinagdag pa ni Enoch, "Walang dapat maghanap sa akin, tanging kapag kalooban ng Panginoon, ako ay babalik." At pagkasabi niya nito, ang mga anghel ay itinaas siya mula sa lupa. Ang kanilang mga pakpak ay kumislap sa liwanag at si Enoch ay umakyat sa mga ulap. Nagsimula sa unang antas ng langit ang simula ng kanyang pag-akyat sa mga hiwaga ng Diyos. First Heaven, the Sea of Light. Sa unang antas ng langit, nakita ni Enoch ang isang napakalawak na karagatan, isang dagat ng liwanag at tubig na mas malawak kaysa pinagsamang mga dagat sa buong mundo. Doon siya dinala sa harap ng mga matatandang tagapamahala ng mga bituin, mga anghel na tagapangalaga ng mga kalawakan at constellation. Nakita niya ang 200 anghel na nagbabantay sa galaw ng mga planeta at mga bituin. Sila ang nagpapatakbo ng ritmo ng kalawakan ayon sa utos ng Diyos. Lumilipad sila sa mga landas na ginagamit din ng mga celestial travelers, mga nilalang na dumadaan sa pagitan ng mga kalangitan. Paglingon niya pababa, nakita ni Enoch ang malalaking silid na yari sa yelo, ang storage ng snow at ulan na binabantayan ng malalakas na anghel. Doon din ipinakita sa kanya ang pinagmumulan ng mga ulap at kung saan sila patutungo matapos ang kanilang tungkulin sa lupa. Ipinakita rin sa kanya ang lugar ng hamog na anyong parang olive oil, makinang, mabango at nagbibigay buhay sa mga bulaklak sa buong mundo. Lahat ng iyon ay nasa ilalim ng maingat na pag-iingat ng mga anghel na binubuksan at sinasara ang mga silid na iyon ayon sa kalooban ng Diyos. At doon naunawaan ni Enoch na kahit ang pinakasimpleng bagay na nakikita natin sa lupa, tulad ng ulan, snow o hamog, ay may banal na tagapamahala sa kalangitan na nag-uutos kung kailan ito darating. Sa unang langit pa lang nakita na ni Enoch ang kaayusan ng lahat ng nilikha at alam niyang ang susunod na mga antas ay magbubunyag pa ng mas dakilang hiwaga. Second Heaven, the Prison of Fallen Spirits. Mula sa unang langit, inakyat si Enoch sa ikalawang antas ng kalangitan, isang lugar na agad niyang napansin na kakaiba. Dito, ang dilim ay mas malalim kaysa anumang anino na nakita niya sa lupa. Walang araw, walang buwan, at tila ang mismong hangin ay puno ng kalungkutan.
Habang siya'y nakatingin sa paligid, nakita niya ang mga espiritung nakakulong sa kadiliman, mga nilalang na dating makapangyarihan, ngunit ngayon nakagapos at naghihintay ng walang hanggang paghuhukom. Ang anyo nila ay higit na nakakatakot kaysa sa dilim mismo, at ang kanilang walang tigil na iyak ay umuugong sa hangin na parang sigaw ng libo-libong kaluluwa. Nagulat si Enoch at tinanong ang mga anghel na kasama niya, bakit sila umiiyak ng walang tigil? Sumagot ang isa sa kanila, ito ang mga espiritung tumalikod sa Diyos. Pinili nilang sundin ang sarili nilang kagustuhan at nagrebelde kasama ng kanilang pinuno, na ngayon ay nakagapos sa ikalimang langit. Nang marinig yon, na puno ng lungkot si Enoch. Habang pinagmamasdan niya ang mga bilanggo, tinawag siya ng ilan sa kanila, "Lingkod ng kataas-taasan, maawa ka sa amin. Ipanalangin mo kami." Ngunit sagot ni Enoch, "Ako'y tao lamang. Paano ako mananalangin para sa mga anghel? Hindi ko nga alam kung ano ang naghihintay sa akin, ni kung sino ang mananalangin para sa akin." Matapos ang nakapanlulumong view na yon, hinawakan siya ng mga anghel at dinala patungo sa susunod na antas ng langit. The third heaven, the paradise of light and judgment. Pagdating niya sa ikatlong langit, napasinghap si Enoch sa gulat. Ang paligid ay puno ng liwanag at kagandahan. Isang view na hindi pa kailanman nasilayan ng tao. Nakakita siya ng mga punong makapal na tumutubo, may mga bunga na mabango at kumikislap sa bawat sanga. Ang hangin ay amoy pagdiriwang, matamis, malinis, at tila puno ng kaligayahan. Sa gitna ng paraisong iyon, nakatayo ang puno ng buhay, ang sagradong lugar kung saan namamahinga ang Panginoon kapag siya'y bumababa sa hardin ng langit. Ang puno ay napakaganda. Ang mga dahon ay kumikislap na parang ginto at dugo. Ang mga bunga ay nagliliwanag ng red, ginto at apoy, at ang ugat nito ay nakatanim sa hangganan ng mundong makalupa at ng mundong banal. Mula sa sagradong punong iyon, dalawang bukal ang umaagos. Ang una ay dumadaloy ng gatas at honey, at ang isa ay langis at alak, mga sagisag ng pagpapala. Mula roon, nahati ito sa apat na malalaking ilog na marahang umaagos sa Garden of Eden at pagkatapos ay sa buong daigdig. Walang punong walang bunga, walang sulok na walang biyaya. Lahat ay buhay, lahat ay puno ng kabutihan. Sa paligid, 300 anghel na kumikislap sa liwanag ang nagbabantay sa hardin. Habang dumaraan si Enoch, narinig niya ang kanilang awitin. Mga tinig na tila halo-halo ng awit, panalangin at papuri. Namangha si Enoch at nasabi, napakaganda ng lugar na ito. Ngunit sumagot ang mga nilalang na kasama niya, Enoch, ang harding ito ay para sa mga taong nanatiling tapat kahit sa gitna ng matinding pagsubok, para sa mga tumalikod sa kasamaan, para sa mga naghahatol ng may katarungan, sa mga nagpapakain sa nagugutom, nagbibihis sa hubad, nagpapalakas sa mahina, at nag-aalaga sa mga ulila. Sila ang mga namumuhay ng matuwid sa harap ng Diyos at sumasamba sa Kanya ng taos at tapat.
Ngunit ipinakita rin kay Enoch ang madilim na bahagi ng ikatlong langit. Doon may ilog ng apoy na walang tigil na nagliliyab. Isang lugar na puno ng init, lamig, uhaw at takot sa parehong sandali. Nakakita siya ng mga nilalang na nakatanikala sa mga kadena, habang ang mga anghel na tagapagbantay ay matitindi at walang habag, may hawak na mga sandatang gawa para sa pagpaparusa. Ang mga iyak ay tila walang katapusan, mga sigaw na umaalingawngaw sa dilim magpakailanman. Natakot si Enoch at sumigaw, napakahindik ng lugar na ito. At tugon ng mga anghel, ito ang hantungan ng mga tumalikod sa Creator. Sila ang mga nagpakasasa sa kasalanan, sumira sa kalikasan, at gumawa ng kasamaan sa mga inosente. Dito ang mga mangkukulam, ang mga nagpapalaganap ng galit at kasinungalingan, ang mga nang-aapi sa mahihirap, at ang mga nagpapabaya sa gutom at naghihirap. Sila ang mga sumamba sa mga Diyos na gawa ng tao, mga rebultong walang buhay, walang hininga, walang pandinig, at walang paningin. At ngayon sila ay humaharap sa walang hanggang paghuhukom. Ang dilim na ito ang kanilang huling gantimpala. Pagkatapos marinig iyon, napayuko si Enoch, habang ang mga tagapagturo niyang anghel ay muling humawak sa kanya at dinala siya paitaas, patungo sa ikaapat na langit, kung saan mas dakila pa ang mga hiwagang naghihintay. Fourth Heaven, the Highways of Sun and Moon. Pag-akyat ko sa ikaapat na langit, namangha ako sa mga kalsada ng liwanag na dinaraanan ng araw at buwan. Kumikilos silang parang perpektong orasan, tumpak, hindi nauudlot at nakasisilaw ang ningning. Napansin ko, mas maliwanag ang araw kaysa sa buwan at ang galaw nito ay kasing bilis ng hanging hindi humihinto, araw at gabi. Kasama nitong lumalakad ang apat na pangunahing bituin. Quick note, principal stars, mga bantay bituin na nakatalaga sa direksyon ng paglalakbay. At sa paligid ng bawat isa ay 1,000 maliliit na bituin. Sa kabuuan, 8,000 bituin ang sumusunod sa pang-araw-araw na ruta ng araw, habang 15 legion ng mga anghel ang patuloy na naglilingkod dito. Quick note, legion, malaking unit ng hukbo, dito napakaraming anghel sa isang pangkat. Pagsapit ng gabi, 1,000 nilalang na may 6 na pakpak ang lumilitaw, pinangungunahan ng mga anghel para buksan ang daan sa gitna ng dilim at hayaang magpatuloy ang ningning ng araw. May mga nilalang ding tagapagsindi, sila ang nagpapasigla sa alab ng araw para hindi mamatay ang apoy nito. Nakita ko rin ang mga kahanga-hangang nilalang na kaugnay ng araw, ang Phoenix at Shakadri. Ang kanilang mga paa ay tulad ng leon, may buntot at ulo na kahawig ng crocodile, at ang katawan ay kumikinang na parang bahaghari. Napakalaki nila, 900 sukat ang haba ng bawat isa. Quick note, unit, sinaunang panukat, isipin mo itong hakbang o pitak sa lumang sukatang langit, at 12 pakpak ang daladala tulad ng sa mga anghel. Nanatili sila malapit sa araw upang dalhin ang init at hamog nito saan man iutos ng Diyos. Mula sa silangan, nasilayan ko ang pagsikat ng araw. Sinusunod nito ang tugtog ng mga panahon, ang mga buwan at ikot ng taon, na tumpak na naghahati ng oras ng araw at gabi.
May anim na portals o mga tarangkahan na pinanggagalingan ng araw. Ang bawat isa ay may sukat na 61 and 1/4 stadia ang lapad. Quick note, stadia sinaunang unit ng distansya. Isipin mo itong daan-daang metro sa modernong sukat. Doon buwan-buwan dumaraan ang araw, sukat na sukat at walang palya. Ginagalawan ng araw ang mga tarangkahang ito ng balanse at bumabalik sa parehong daan habang umuusad ang mga panahon. Pag natapos ang ruta sa apat na ikot ng taon, natatatak ang kompletong cycle. Tapos ang isang buong taon. Pagkatapos, dinala ako ng mga gabay ko sa kanluran kung saan may anim pang tarangkahan na katapat ng mga nasa silangan. Ito naman ang exit sa paglubog ng araw. Nakaayon ang lahat sa 365 and 1/4 days of solar cycle. Dumaraan ang araw sa kanlurang mga tarangkahan at pag nawala ito sa tanaw, bakas na liwanag na lang ang naiiwan sa langit. Subalit ang korona ng ningning nito ay nananatiling nasa harap ng Panginoon habang 400 anghel ang nagbabantay sa banal na liwanag. Sa panahong iyon, bumababa ang araw sa ilalim ng lupa sa lihim na lagusan at namamahinga ng 7 malalaking oras sa gabi. Kalahati ng biyahe nito ay sa ibabang pook at sa ikawalong oras, muli nitong nilalapitan ang silangan, ibinabalik ang liwanag at init. Pag-ahon nito, mas matindi pa ang alab kaysa apoy. Sa sandaling iyon, umaawit ang Phoenix at Shakadri, ang mga mang-aawit ng araw, at pumapaspas ang lahat ng ibon sa langit na parang pagdiriwang sa pagdating ng tagapagdala ng liwanag. At sa utos ng Panginoon, umaalingawngaw ang kanilang choir. Dumating na ang tagapagdala ng liwanag, siya'y sumisinag sa buong mundo. Ipinakikilala ng Diyos ng umaga ang sarili sa mga sinag ng araw, at muling sumisikat ang araw upang pagningningin ang sanlibutan. Magkasabay na kumikislap ang sinag at ang banal na liwanag sa lahat ng nilikha. Ipinakita rin sa akin kung paano sinusukat ang galaw ng araw at kung paano ito dumaraan sa mga sagradong tarangkahan na nagmamarka sa bawat oras ng taon. Dahil dito, ang araw ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang nilikha na may kompletong cycle na 28 years bago magsimulang muli ang takdang kurso nito. Ang daan ng buwan. Pagkaraan noon, isa pang hiwaga ang ibinunyag sa akin. 12 dakilang tarangkahan mula kanluran patungong silangan kung saan dumaraan ang buwan sa mga takdang panahon nito. Sa unang tarangkahang kanluran, 31 days nananatili ang buwan. Sa ikalawa, 31 days din. Sa ikatlo at ikaapat, parehong 30 days. Sa ikalima at ikaanim, 31 days. On the 7th, 30 days. Sa ikawalo at ikasiyam, 31 days. Sa ikasampu, 30 days. Sa ikalabing isa, 31 days. At sa ikalabindalawa, 28 days. Gaya ng pagpasok nito sa silangan, bumabalik din ang buwan sa kanlurang mga tarangkahan upang kumpletuhin ang ikot. Nakahanay ang rutang ito sa 365 and 1/4 days ng solar year. Subalit ang lunar year ay 354 days lamang, kaya may 12 araw na diferensya. Tinatawag itong lunar seasons. Ang mga pagkakaibang ito ay isinasaayos sa mga cycle na 532 years. Isang kapat na araw ang tinatanggal sa unang 3 taon.
At idinadagdag naman ito sa ikaapat na taon upang sumakto ang kabuuang oras at hindi lumaki o lumiit ang 2 buwan kumpara sa iba. At kapag natapos ng araw ang paglalakbay nito sa kanlurang tarangkahan, bumabalik ito sa silangan. Isang walang hanggang paikot na paglalakbay na inuulit sa bawat pagsikat at paglubog. Kumikilos ito ng mas mabilis kaysa alinmang hangin, espiritu, puwersa ng kalikasan, o lumilipad na anghel. Bawat anghel na kasama sa siklong ito ay may 6 na pakpak at sinusunod ang pattern na inuulit kada 19 years, inahati sa 7 sagradong cycle. Sa gitnang kalangitan, nakita ko ang hukbo ng mga celestial na mandirigma na nagpupuri sa Panginoon gamit ang mga tambol at kwerdas. Hindi tumitigil ang kanilang tinig, napakatamis at iba-iba ng himig, lampas sa kakayahan ng anumang wika ng tao. Habang nakikinig ako ng may paggalang, tumahimik ang isip ko at napuno ng kapayapaan ang puso. At muli, hinihatid ako ng mga gabay, paitaas patungo sa ikalimang langit kung saan naghihintay ang pinuno ng mga nagrebelde at ang mga bantay na arkanghel. Fifth Heaven, the Gregory, Watchers in Chains. Pag-akyat ko sa ikalimang langit, bumungad sa akin ang di mabilang na karagatan ng makapangyarihang nilalang na tinatawag na Gregory o mga tagapagbantay. Ang anyo nila ay tila tao, ngunit ang size nila ay mas malaki pa kaysa pinakamalalaking higante na naitala sa kasaysayan. Ang mga mukha nila ay may bakas ng pagod at ang mga mata ay puno ng kalungkutan. Tahimik ang buong lugar, walang awit, walang papuri, tanging katahimikan. Nagtanong ako sa mga anghel na kasama ko, bakit tila malungkot at tahimik sila? Bakit walang papuri rito? Sumagot sila, ito ang mga Gregory na tumalikod sa Diyos ng liwanag kasama ang kanilang pinunong si Saturnile. Ang ilan sa kanila ay itinapon na sa kadiliman ng ikalawang langit. Tatlo ang bumaba mula sa trono ng Diyos patungo sa isang lugar na tinatawag na Urban sa dalampasigan ng Hilman. Doon nila sinira ang kanilang banal na panata. Nahulog sila sa pita ng laman nang makita nila ang kagandahan ng mga anak na babae ng tao at ginawa itong mga asawa. Sa kanilang paglabag, nagkaroon ng mga higanting nilalang na nagpalaganap ng karahasan at kaguluhan sa lupa. Dahil dito ang Diyos ay nagpataw ng hatol sa kanila. Ngayon sila ay naghihirap habang hinihintay ang huling paghuhukom sa araw ng Panginoon. Lumapit ako sa kanila at sinabi, nakita ko ang inyong mga kapatid at ang bunga ng kanilang mga pagsuway. Ipinapanalangin ko sila, ngunit ang sagot ng Diyos ay matatag. Mananatili sila sa lupa hanggang sa katapusan ng mundo. Muli akong nagtanong, bakit nandito pa kayo sa katahimikan? Bakit hindi na kayo bumabalik sa paglilingkod bago tuluyang dumating ang poot ng Diyos? Tahimik silang nakinig at bigla na lang nagpadala ng mensahe sa apat na panig ng langit. Sa isang iglap, apat na trumpeta ang sabay-sabay na tumunog malakas at nakabibingi. Tumayo ang mga Grigori at sabay-sabay na umaawit ng isang malungkot, ngunit nakakaantig na awitin, isang tinig ng umakyat hanggang sa harapan ng trono ng Diyos na tila panaghoy ng pagsisisi. Pagkatapos noon, hinawakan ako ng mga anghel at dinala ako pataas sa susunod na antas ng langit, Sixth Heaven, the Keepers of Order. Pagdating ko sa ika-6 na langit, nasilayan ko ang pitong pangkat ng mga anghel na kumikinang na parang araw. Ang kanilang mga mukha ay mas maliwanag pa sa anumang liwanag na nakikita sa lupa. Lahat sila ay magkakahawig ang anyo, damit at ugali, tila isang di matitinag na hukbo ng kapayapaan. Sila ang tagapangalaga ng kaayusan ng langit. Minamasdan nila ang ikot ng mga bituin, galaw ng buwan, landas ng araw, at balanse ng buong kosmos. Kapag nakakakita sila ng injustice o paglihis sa batas ng Diyos, nagbibigay sila ng utos at gabay upang maibalik ang kaayusan. Ang kanilang mga tinig ay tila mga awit ng papuri, malambing pero makapangyarihan. Sa bawat nota, parang sumasabay ang kalawakan. May mga anghel ding nakatalaga sa espesipikong gawain ng sangnilikha. May nagbabantay sa mga panahon at taon, may nakatalaga sa ilog at karagatan, may nag-aalaga sa mga bunga at pananim, at may tumatayong tagamasid sa bawat dahon ng damo upang siguraduhin may pagkain ng lahat ng nilalang. Meron ding mga anghel na may sagradong tungkulin na itala ang kaluluwa ng bawat tao. Ang bawat gawa, salita at iniisip ng buhay ay isinusulat sa harapan ng Diyos. Sa kanilang hanay ay may anim na phoenix, anim na cherubim, mga nilalang na may maraming pakpak na tagapagdala ng trono ng Diyos, at anim na winged beings na umaawit ng walang patid. Ang kanilang mga tinig ay napakaganda at napakalakas na walang taong makapaglalarawan nito sa salita. Ang kanilang awitin ay nagpupuri sa kataas-taasan, walang oras, walang hangganan, at walang pahinga. At muli, ang mga lalaking gabing kasama ko ay itinuro sa akin ang daan paitaas sa mas mataas na kalangitan, ang ikapitong langit, Seventh Heaven, the Throne of Light. Pagdating ko sa ikapitong langit, binalot ako ng nakabubulag na liwanag na parang isang dagat ng apoy at ginto. Sa malayo nakita ko ang malalaking hukbo ng mga arkanghel na naglalagablab ang pakpak, kasama ang mga puwersa na di nakikita ng mata, mga kapangyarihan, autoridad, at mga espiritung tagapagbantay ng trono ng Diyos. Nandoon ang mga cherubim at seraphim, mga nilalang na may anim na pakpak na lagi sa presensya ng Diyos, pati ang mga tinatawag na thrones, mga espiritong luklukan ng kanyang kapangyarihan. Ang kanilang mga katawan ay puro liwanag at mga mata, tila walang hanggan ang kanilang pagmamasid. Mayroon dong 9 na antas ng kaluwalhatian. Bawat isa ay iba ang ranggo at role sa hierarchy ng langit. Nang masilayan ko ito, nanginig ang aking katawan sa takot at paggalang. Ngunit sabi ng mga kasama kong anghel, "Lakasan mo ang loob mo, Enoch, huwag kang matakot." At mula sa malayo, itinuro nila ang trono ng Diyos. Napakalaki, nakataas sa lahat ng bagay at pinapaligiran ng walang hanggang liwanag.
Dahil sa aking paghanga, naitanong ko, ano ang nasa kabila nito? Ano ang matatagpuan sa ikasampung langit? Sumagot sila, doon nananahan ng Diyos mismo. Sa wikang Hebreo, ang langit na iyon ay tinatawag na Arabot. Sa sagradong pook na iyon, nagkakatipon ang lahat ng celestial beings, nakatayo sa 10 baitang ng karangalan ayon sa kanilang antas at tungkulin. Sabay-sabay silang yumuyuko sa harap ng Panginoon. Pagkatapos ay bumabalik sa kanilang pwesto, patuloy na umaawit ng walang katapusang papuri sa liwanag na walang hanggan. Sa paligid ng trono ay ang mga cherubim at serapim, mga nilalang na may 6 na pakpak at maraming mata na hindi lumalayo sa presensya ng Diyos. Nananatili sila ron upang tuparin ang kanyang kalooban sabay awit ng Banal, banal, banal ang Panginoon ng mga hukbo. Ang langit at lupa ay puno ng kanyang kaluwalhatian. Habang pinagmamasdan ko ang lahat ng ito, nagsalita ang dalawang anghel na kasama ko. Enoch, hanggang dito lamang ang utos sa amin na gabayan ka. Pagkasabi nito, iniwan nila ako mag-isa sa hangganan ng ikapitong langit. Nanginig ako sa takot at napaluhod. Bulong ko, ano ang nangyayari sa akin? At doon nagpadala ang Panginoon ng isang maningning na nilalang, si Gabriel ang arkanghel. Lumapit siya at sinabi, lakasan mo ang loob mo, Enoch, huwag kang matakot, sumama ka sa akin. Ikaw ay itinalaga ng Diyos na tumayo sa kanyang harapan magpakailanman. Ngunit ako, sa labis na pangamba, ay nagdasal sa loob ng aking isip. Panginoon, parang iiwan na ako ng aking espiritu sa takot. Nagtitiwala ako sa mga anghel na naghatid sa akin at naniniwala akong dinadala nila ako sa iyo. Pagkasabi ko nito, binuhat ako ni Gabriel na parang dahon na dinadala ng hangin at dinala niya ako sa harap mismo ng mukha ng Diyos. Habang itinataas ako ng liwanag, nagsimula akong masilayan ng isang bagong daigdig sa itaas ng lahat ng kalangitan, ang ikawalong langit. Eighth Heaven, the Heaven of Stars. Pag-akyat ni Enoch, narating niya ang ikawalong langit na sa wikang Hebreo ay tinatawag na Musulot. Dito pinamamahalaan ang pagpapalit ng mga panahon, kung kailan uulan at kung kailan titigil ang tagtuyot. Dito rin nananahan ang 12 constellation o mga kumpol ng mga bituin na umiikot sa ibabaw ng ikapitong langit. Mula rito makikita ang mga galaw ng kalawakan parang isang orkestra ng liwanag na umaayon sa iisang himig, ang utos ng Maykapal. Ninth Heaven, the Kingdom of the Constellations. Pagkatapos nito, dinala si Enoch sa ikasyam na langit na tinatawag na Kohavim. Dito naninirahan ang 12 tanda ng zodiac. Bawat isa ay nakapirmi sa kanilang kinatatayuan sa kalangitan. Mula sa lugar na ito, pinagmamasdan ng mga nilalang ng Diyos ang mga galaw ng mga planeta at bituin na para bang sinusulat sa hangin ang mga takbo ng panahon, buwan at taon. Tenth Heaven, Arabot, the Throne of God. At sa wakas narating ni Enoch ang pinakamataas sa lahat ng langit, ang ikasampu na tinatawag na Arabot. Pag-angat niya ng paningin, nakita niya ang mukha ng Panginoon, parang bakal na bagong hinango sa apoy, kumikislap, nagliliyab, at nag-aalab ng liwanag na di maipaliwanag.
Walang salita ang kayang maglarawan sa kaluwalhatian ng Diyos. Sabi ni Enoch, sino ako para subukang ilarawan ang hindi mailarawan? Ang kanyang kaluwalhatian ay higit pa sa kayang isipin ng tao. Sa harapan niya bumulwak ang libo-libong tinig, mga tagubilin, awit at tinig ng mga serapim at cherubim, mga nilalang ng liwanag na may anim na pakpak na umaawit ng walang patid sa paligid ng higanting trono ng Diyos, isang trono na hindi ginawa ng kamay ng tao. Sa tindi ng liwanag, napaluhod si Enoch sa lupa, ngunit narinig niya ang tinig ng Panginoon na nagsabi, "Maging matatag ka, Enoch, huwag kang matakot, tumayo ka sa aking harapan, magpakailanman." Sa sandaling iyon dumating si Arkanghel Michael, binuhat siya at inilapit sa trono ng Diyos. Pagkatapos sinabi ng kataas-taasan sa kanyang mga lingkod, "Hayaan ninyong si Enoch ay manatili sa aking harapan magpakailanman." Sabay yuko ng lahat ng nilalang sa paligid ng trono at sumagot, "Mangyari ayon sa salita ng Panginoon." Pagkatapos inutusan ng Diyos si Michael, "Alisin mo kay Enoch ang kanyang mga damit sa lupa, pahiran mo siya ng aking banal na langis, at bihisan mo siya ng kasuotan ng kaluwalhatian." Agad itong sinunod ni Michael. Pinahiran niya si Enoch ng langis ng langit, maliwanag pa sa anumang ilaw, gentle gaya ng hamog, at may halimuyak na nagbibigay kapayapaan. At nang tumingin si Enoch sa sarili, ang kanyang katawan ay nagliliwanag tulad ng mga nilalang sa langit. Hindi na siya tulad ng tao. Siya ay naging isang nilalang na makalangit. The Books of Wisdom. Pagkatapos tinawag ng Panginoon ng pinakamaalam sa lahat ng arkanghel, si Pravil, na siyang tagapagtala ng lahat ng gawa ng Diyos. At sinabi ng Diyos, "Dalhin mo rito ang mga aklat mula sa aking mga silid at bigyan mo si Enoch ng pinakamagandang panulat at mga kasulatan. Turuan mo siya ng lahat ng hiwaga ng langit at lupa." Lumapit si Pravil at sinimulan niyang ituro kay Enoch ang lahat ng kaalaman, ang mga lihim ng langit, karagatan, hangin, kulog, kidlat, ang galaw ng araw at buwan, ang pag-ikot ng panahon at mga batas ng kalikasan. Ipinakita rin niya ang bilang ng mga anghel at ang paraan ng kanilang mga awit. Ipinahayag niya ang mga batas ng Diyos, ang wikang ginamit sa paglikha at ang awit ng mga nilalang ng liwanag. Pagkatapos ay sinabi ni Pravil, "Maupo ka, Enoch, at isulat ang lahat ng kaluluwang isisilang, pati na ang mga lugar na inilaan ng Diyos para sa bawat isa magpakailanman." Bawat espiritu ay nakaplano na bago pa likhain ang mundo, at sa utos ng kataas-taasan, umupo si Enoch at nagsulat. Isinulat niya ang lahat ng ipinakita at inihayag sa kanya. Sa dulo, natapos niya ang 366 na aklat na naglalaman ng mga pangitain at hiwaga ng Diyos na ipinagkatiwala lamang sa kanya. Ang pagtawag ng Diyos. Pagkatapos nito, tinawag siyang muli ng Panginoon at sa tinig na malambing ngunit makapangyarihan sinabi, "Enoch, lumapit ka, umupo ka sa aking kaliwa, sa tabi ni Gabriel. Ang lahat ng nakita mo, ang lahat ng nalikha at mangyayari ay aking inihayag sa iyo.
Bago pa man magsimula ang panahon, ako na ang lumalakad sa kawalang hanggan mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. Ako ang naglagay ng pundasyon ng lahat ng bagay, ang gumawang nakikita mula sa hindi nakikita. At doon tinapos ni Enoch ang kanyang dakilang paglalakbay sa 10 langit. Nadaanan niya ang mga kaharian ng liwanag, ang mga bilangguan ng mga nahulog na anghel, ang storage ng mga bituin, at ang trono ng living God. Nakita niya ang parusa ng mga suwail at ang gantimpala ng mga tapat. At sa bawat view, may iisang katotohanang umalingawngaw. Ang Diyos ang naghahari sa lahat, sa langit man o sa lupa. Hindi lamang pinili si Enoch dahil sa kanyang kabanalan, kundi upang isulat ang lahat ng kanyang nasaksihan. Isang walang hanggang patotoo, isang mensaheng tumatawid sa bawat henerasyon. Ito ay babala, pag-asa at paanyaya sa pagbabalik loob. Ngayon ikaw na nakikinig sa kwentong ito, ano ang gagawin mo sa rebelasyong ito? Tatalikuran mo ba ang katotohanan o pipiliin mong lumakad sa daan ng liwanag at pananampalataya? Ang aklat ni Enoch ay hindi lang record ng mga pangitain, kundi isang tawag, isang paalala ng kaluwalhatian ng Diyos, kabigatan ng paghuhukom, at ganda ng kanyang walang hanggang plano. Nawa'y piliin nating lahat ang katapatan upang sa takdang araw, makatayo rin tayo sa harapan ng Diyos.